Mga kasisig, ang kwentong ito ay tungkol sa isang marupok na lalaki na tumuhog sa kaibigan ng kanyang asawa, nang hindi namamalayan ng kanyang asawa. Kung saan nag-e-enjoy na ito sa kuweba ng kumare niya araw at gabi. Tingnan natin kung ano kakalabasan ng kwento. Kaya't manatiling nakatutok hanggang sa huli. Sa simula ng kwento, nakita natin ang isang magandang babae na nagngangalang Lisa na may mainam at makinis na pakwan. May inorder si Lisa para sa kanyang sarili. Kaya lumabas siya para kunin ito. Nang makita ng delivery boy ang kutis labanos na pakwan ni Lisa, nag-init ito. Kaya, sinabi niya kay Lisa, "Kailangan kong kunan ka ng litrato bago ihatid ang parcel." Ngunit tumanggi si Lisa. Pero sinabi ng delivery boy kay Lisa, "This is our company rule. Kailangan namin kumuha ng litrato ng produkto bago ito ihatid sa customer." At kinuhanan nito ng litrato si Lisa. Pagkatapos nito, pumasok si Lisa sa loob ng bahay para maligo. Habang naliligo, nag-pregnancy test si Lisa. Ngunit napagtanto ni Lisa na hindi pa rin siya buntis. Sa katunayan, mahigit 5 taon nang kasal si Lisa, ngunit hindi siya mabuntis ng kanyang asawa. Nakakalungkot ito kay Lisa. Nang gabing iyon, hinihintay ni Lisa ang kanyang asawang si Sam dahil anibersaryo nila. Kaya, tinawagan niya si Sam at sinabihan siyang umuwi ng maaga. Maya-maya, dumating na si Sam. May dala siyang regalo para kay Lisa. Tuwang-tuwa si Lisa nang makita ito. May regalo din ni Lisa si Sam. Pagkatapos nito ay kumain na sila, pagkatapos ay sinimulan na ni Sam mag-dessert. Habang si Lisa naman ay buong pagmamahal na naglibot sa tungkod ni Sam, na iniwan siyang lubos na nasisiyahan. Kinabukasan, pinuntahan ni Lisa ang isang kaibigan. Habang nag-uusap sila, tinanong ni Lisa ang kanyang kaibigan tungkol sa kanyang sitwasyon, at sinabi niya sa kanya, "I'm very happy with my baby and family." Labis na ikinalungkot ang ikinainggit ito ni Lisa. Tinanong ng kaibigan ni Lisa si Lisa tungkol sa kanya namang sitwasyon. Sumagot, "Sinubukan namin ng husto. Lahat ng proseso sinunod namin. Ngunit hindi kami nakakabuo." Nang marinig ang mga salita ni Lisa, hinimok ni Maya si Lisa na magpatingin sa doktor. Sinabi sa kanya ni Lisa, "Maraming beses ko na siyang ginawa, ngunit walang gumana." Sinabi ni Maya kay Lisa na patuloy na subukan. Sa susunod na eksena, makikita natin ang kaibigan ni Lisa na si Rosie. Nagtatrabaho noon si Rosie sa isang photoshoot sa ibang lungsod. Ngunit ngayon, pupunta siya sa lungsod ni Lisa. Kaya, tinawagan niya si Lisa at sinabi sa kanya, kung okay lang ba na magstay siya sa bahay nila habang may inaasikaso sa Maynila. Tuwang-tuwa namang pumayag si Lisa, dahil matagal na siyang hindi nakikita ni Lisa. Pagkatapos, habang si Lisa ay gumagawa ng mga gawaing bahay, nagsisimula siyang makaramdam ng pagkahilo at pagkaduwal. Nang maramdaman ito, kumuha ng pregnancy test si Lisa at nalaman niyang buntis nga siya.
Mabilis na pinuntahan ni Lisa si Sam at sinabi ito sa kanya, at tuwang-tuwa si Sam, dahil sa wakas ay natupad na ang pananabik sa isang bagay na hinihintay nila. Hinawakan ni Sam si Lisa at nagawa pa nito na mukbangin si Lisa dahil sa tuwa. Kinabukasan, pumunta sa doktor sina Sam at Lisa. Sinuri ng doktor si Lisa at sinabing may problema sa pagbubuntis ni Lisa. Sinabing kailangan nilang maghintay ng ilang araw. Kung hindi malutas ang problema, kailangan nilang operahan at iraspa si Lisa. Labis na nalungkot sina Lisa at Sam sa payo ng doktor. Kinabukasan, pumunta na rin si Rosie sa bahay ni Lisa. Tuwang-tuwa si Lisa nang makita si Rosie. Ipinakita ni Lisa kay Rosie ang kanyang silid at sinabihan siyang magpahinga.
Nang gabing iyon, naglalagay ng cream si Rosie pagkatapos maligo. Umuwi si Sam at napagkamalan niyang si Lisa ay si Rosie. Nang hawakan niya ito mula sa likuran, napagtanto niya ang kanyang pagkakamali. Samantala, si Lisa, nasugatan, ay lumapit din sa dalawa. May maliit siyang sugat sa kamay. Habang ipinapakita ang pinsala kay Sam, sinabi niya sa kanya ang tungkol kay Rosie, pagkatapos ay nakipagkamay si Sam kay Rosie. Nakalimutan niyang sabihin kay Sam ang tungkol kay Rosie, kaya napagkamalan ni Sam na si Rosie ay si Lisa.
Kinagabihan, nang matulog si Sam kasama si Lisa, nakita niyang malungkot at umiiyak si Lisa. Kinomfort ni Sam si Lisa at sinabihan siyang walang mababago at patuloy niya itong mamahalin. Kinabukasan, habang papaalis si Sam patungo sa kanyang opisina, nakita niya si Rosie na nagdidilig sa kanyang malalaking pakwan. Napanganga si Sam, at kung ano ng kamunduhan ang pumasok sa isip niya nang makita ang alindog ni Rosie. Pagkaalis ni Sam, pinuntahan ni Rosie si Lisa at inaya siyang kumain. Gayunpaman, si Lisa, na masamang kalooban, ay tumanggi. Sinabi ni Rosie kay Lisa na hindi siya dapat mag-alala. Sinabi ni Lisa kay Rosie na 5 taon na silang kasal. Pero hindi ko pa rin naibibigay kay Sam ang kaligayahang nararapat sa kanya. Sinabi ni Rosie kay Lisa, magiging maayos ang lahat. Kailangan mo lang pangalagaan ang iyong sarili. Naglilinis si Rosie ng bahay nang dumating si Lisa at nagtanong, bakit mo ginagawa ang lahat ng ito? Ilang araw ka pa lang naman rito. Sinabi ito ni Lisa at sinubukang kunin ang walis kay Rosie. Nahulog sila pareho at napapatong si Lisa kay Rosie. Tila nag-slow-mo ang mundo nila. Sa ibang lugar, makikita naman si Sam na nakaupo kasama ang kanyang kaibigan. Sinabi ni Sam na hindi niya alam gagawin sa pinagdadaanan ngayon ni Lisa. Pinayuhan naman siya ng maayos ng kaibigan niya at sinabi na din na mabuti na ring may kasamang kaibigan si Lisa sa bahay, para may kasama si Lisa habang nasa trabaho si Sam. Sa bahay, sinabihan ni Rosie si Lisa na magbihis at maghanda. Naghahanda na si Lisa. Nagpa-photoshoot si Rosie kay Lisa para iangat ang kanyang mood na may kasamang pag-inom. Samantala, nang tamaan na sila ng alak, sinimulan ni Rosie na painitin si Lisa, at nagkiskisan na ang hindi dapat magkiskisan at mga kamay na nagbabasaan.
Matapos iyon naging maayos na ang mood ni Lisa. At dito na rin sinabi ni Rosie na attracted siya kay Lisa mula pa noon. Mapababae o lalaki ay nagkakagusto siya. Sa hapunan, nakita ni Sam si Lisa na napakasaya ngayon. Tinanong niya si Lisa tungkol dito. Sinabi ni Rosie kay Sam, ngayon ay nag-photoshoot kami kasama si Lisa at napakasaya. Nang marinig ang sinabi ni Rosie, natuwa rin si Sam dahil nakita niyang masaya si Lisa pagkatapos ng mahabang panahon. Samantala, matapos maghapunan pumasok sina Sam at Lisa sa kanilang silid upang mag-dessert. Matapos mag-dessert, tila hindi mapawi ni Sam ang apoy ni Lisa. Kaya, pagkatapos matulog ni Sam, pumunta siya sa lugar ni Rosie para pahupaan ang kanyang apoy. Ngunit tumanggi si Rosie na hayaan si Lisa na magsaya kasama siya, na sinasabi sa kanya na si Sam ay nasa bahay na ngayon at sinabing, pag nalaman niya ang tungkol sa atin, itatapon niya ako sa bahay. Lumipas ang ilang araw ng ganito. Lumipas pa ang mga araw, tila may namumuong pagnanasa si Sam kay Rosie, kaya sinabi ni Sam kay Lisa na maganda siguro kung paalisin na nila si Rosie. Nagtaka si Lisa kung bakit, para dati lang gusto ni Sam na magstay si Rosie, ngunit ang sinabi lang ni Sam ay dahil daw nawawala na kasi sila ng privacy mag-asawa. Wala nagawa si Lisa kaya kinabukasan kinausap niya si Rosie. Habang sinasabi niya ito kay Rosie, bakas kay Lisa ang lungkot. Pero sinabi ni Rosie na kahit ano pa man mangyari ay naroon lang siya para kay Lisa. Matapos yun ay muling nagpawi sila ng init sa isa't isa sa huling pagkakataon. Isang araw, habang nag-iimpake si Rosie sa kanyang silid, nilapitan siya ni Sam. Sinabi sa kanya na may gaalit, ngayon aalis na ako. Masaya ka na. Pasiga na sinabi ni Sam na alam na niya ang lahat tungkol sa kanila. Sinubukan itanggi ni Rosie pero lingid sa kanila ay nakita na pala sila ni Sam dati na nagkikiskisan. Umamin na si Rosie at sinasabing nagmamahalan sila. At naibibigay niya ang kaligayahan sa kama na hindi naibibigay ni Sam. Nang marinig ito, nainsulto at nagalit si Sam kay Rosie, kaya hinawakan niya si Rosie at nagsimulang puwersahang tuhugin ng todo ang kuweba nito. Sa una, ayaw pa ni Rosie. Ngunit pagkaraan ng ilang sandali, nagsimula na rin siyang mag-enjoy sa sugar candy ni Sam. Kaya, nakikipagpalitan na rin siya kay Sam ng talento. Lumipas ang ilang araw, at natuklasan ni Rosie na siya ay buntis. Nakakagalit ito kay Rosie. Kaya sinabi niya kay Lisa ang tungkol sa kanyang pagbubuntis. Tinanong ni Lisa si Rosie kung sino ang ama ng bata. Nagsisinungaling si Rosie kay Lisa, na nagsasabing, hindi ko alam, dahil naging masaya ako kasama ang maraming tao. Actually, friends, kay Sam yung bata. Pero ayaw sabihin ni Rosie kay Lisa. Habang nag-uusap sila, dumating si Sam. Sinabi ni Lisa kay Sam ang tungkol sa pagbubuntis ni Rosie. Nang marinig ito, natakot si Sam, sa takot na sabihin ni Rosie kay Lisa ang totoo tungkol sa kanila. Nang hapong iyon, pumunta si Sam sa kwarto ni Rosie para kausapin siya at kung may naisip na ba siyang dapat niyang gawin. Sumagot si Rosie na wala pa siyang maisip. Pero sinabi niya na huwag itong mag-alala dahil hindi niya sasabihin kay Lisa na nagmukbangan sila.
Lingid sa kaalaman nila, narinig ni Lisa ang pag-uusap nila at napagtanto niyang ang bata sa sinapupunan ni Rosie ay kay Sam, hindi sa iba. Lumapit si Lisa kina Rosie at Sam at nagalit kay Rosie. Sinubukan ni Rosie na mangatuwiran kay Lisa, ngunit hindi nakinig si Lisa at sinimulang ipagwagwagan si Rosie. Sinubukan ni Sam na pigilan si Lisa, ngunit si Lisa ay nagalit din kay Sam. Si Rosie naman ay nagalit kay Lisa kaya nag-impake siya at umalis sa bahay ni Lisa. Makalipas ang ilang araw, niyaya ni Rosie si Lisa na makipagkita sa kanya sa isang restaurant. Sinabi ni Rosie kay Lisa, "Aalis na ko sa lungsod na ito magpakailanman. Kaya gusto kitang makausap sa huling pagkakataon." Sinabi ni Rosie kay Lisa, "Gusto kong ibigay sa iyo ang aking sanggol dahil kailangan mo ng isang bata, at si Sam naman ang ama ng batang ito." Ngunit tumanggi si Lisa na kunin ang kanyang sanggol, sinabi nitong ayaw niyang mahiwalay siya sa kanyang anak at alam nitong magiging mabuti siyang ina. Pagkatapos ay humingi ng paumanhin si Rosie kay Lisa, na nagsabing, "Nagkamali ako sa iyo. Hindi dapat ako tumuwad kay Sam." Sinabi ni Lisa kay Rosie, "Ngayong napagtanto mo ang iyong pagkakamali, masaya na ako tungkol doon." Pinatawad ni Lisa si Rosie. Dumating si Sam. Nang makita si Sam, umalis si Rosie. Lumapit si Lisa kay Sam at pinatawad din siya. Pagkatapos ay niyakap ni Sam si Lisa, at sa pananabik na ito, natapos ang kwento. Sa huli, kahit na ang babae pa rin ang unang nagkamali, ang lalaki pa din ang may malaking kasalanan. Kung nakarating ka sa dulo ng kwento, agree ka ba sa sinabi ko? Please like and subscribe na din po. Salamat!